Ha? Uncle? Uncle, wag! Wag, Uncle!
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
Bakit ka, Uncle, nagparito? Uncle. Mm, mm.
Kayong mga mahihinang nilalang, kahit magsama-sama pa kayo, hindi niyo ako kaya, mga putang ina niyo. May galit ka pala sa akin, pero sa iba mo sinasabi, paano tayo magsasapakan yan?
Ha? Uncle? Uncle, wag! Wag, Uncle! Uncle, wag! Wag, Uncle!
Ramon, hindi ko na hihintayin na makabayad pa ako sa utang ko sa iyo.
Wag, Uncle!
Hindi ko na rin hihintayin na magpa-asyog ka pa. Dahil gusto ko na angkinin ang lahat ng mga lupa mo dito.
Wag, Uncle!
Kaya mamatay ka na, Ramon.
Uncle, wag!
Mamatay ka na, Ramon.
Wag! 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 Akala ko eh. Panaginip na pala ngayon.